Mga ka-viewers, yan, tirador yan. Kinakayas pa. Saan ba gagamitin yan pa?
Pambugaw sa mga ano, nangangain ng sisiw.
Pambugaw sa yung sa ano? Sa mga sisiw?
Oo.
Yung mga ano lang.
Kumakain.
Ay, yung kumakain. Yan mga ka-viewers, pambugaw yan sa mga ano lang, yung mga kumakain. Pag yung mga manok namin kumakain, inaaga, inaagawan ng pagkain. Pag, pambugaw lang ba? Hindi naman yan pantama talaga kasi pangit din yun, delikado rin. Sa mga hayop, may pangit din kasi manakit eh. Yan. Mamaya mga ka-viewers, makikita natin ang katapusan niyan ng paggawa. Ang resu- resulta ba? Yan mga ka-viewers, nilalagari niya. Sakto. Yung kay Kuya Rudolph eh, no, di ba? Yung hiningi ko.
Kailangan pantay.
Maliit yung ganto eh.
Yung
Pag tuma yung ano, tatama yung bato eh. Pag binatak. Yan, medyo malaki.
hindi na marunong.
Maluwag.
Kailangan pantay.
Oh, pantay.
Pantay ka blowers. Diba?
Hindi.
Yan yung goma ni ano no, Rodolph pa.
Isip bata.
<laughs> Easy, easy bata. <laughs> Hindi ah, pambugaw lang yan. Hindi, yung mga kinakain ng mga manok. Kasi inaagawan eh. Mahal, mahal na kasi ang patuka ngayon eh. Sakto pa oh. Asan yung ano pa, yung ganyan na kay Rudolph?
Nako.
Tapos na mga ka-viewers.
Ha? Hindi mo kaya na. Eh, tumalsik.
Tapos na ang tirador. Ano, okay siya pa?
Okay.
Ayan. Titesting.
Oh.
Okay na.
Lambot.
Malambot no.
Lambot yung guma.
Dapat ano, yung hindi siya masyadong batak eh no. Yung mat mahirap siya batakin eh. Yun ang ma malalakas ang puwersa eh.
Oh, hindi na naman.
Malambot.
Malambot.
Oo, malambot.
Malambot mga kabatak.
<laughs> Papalitan natin to mga ka-viewers.
<laughs>
Kasi medyo may different.
Bila mo ako doon sa S M. Doon sa binil.
Sa S M na pa no?
Doon sa binila natin. Okay.
Ah, doon sa ano, sa Ace Hardware no.
Guma kaya. O, tapos sa may bili ka na ng ano, ano, tawag ito. Ah, alcohol.
Saka saka may diferensya na rin pa eh, oh.
Ah,
Ayan oh. May ano siya oh.
wala na tayo ano. Kaya nga, panalin na lang. Okay.
Papalitan natin to mga ka-viewers.
Ito natin mga kablu.
<laughs>
Kabluto.
Ka-Bluetooth. <laughs> Ganito na lang mga ka-viewers. God bless po. Laban lang.